Basta Labizares Idol.
Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawala.
Sandy Oliverio, the best.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba asahin, di ka sasaktan.
Wow! Pinag-uusapan actor Alden Richards and Miss Kathryn Bernardo sa kanilang sweet na mga larawan. Grabe, kinilig ang maraming netizen at taga-suporta sa kanila. Isa sila ngayon sa mga love team na kinikiligan at hinahangaan ng maraming tao.
Trending ang yakapan ng Kathden nang maispatan sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa Ninoy Aquino International Airport sa pagbalik nila ng Pinas galing sa shooting sa Canada ng Hello, Love, Again. Isang mahigpit na yakap na may halong paghagod sa likod ang ipinabaon nina Kathryn at Alden sa isa't isa nang maghiwalay ang mga ito at bago sumakay sa kani-kanilang sasakyan na naghihintay sa Ninoy Aquino International Airport nang bumalik sila sa bansa mula sa Canada. Ramdam naman ng mga netizens, lalo na ang Kathden fans, ang pagmamahal at pagpapahalaga sa isa't isa. Kaya naman ganun ka-intense ang yakap nilang dalawa. One month din kasi silang nagkasama sa Calgary, Canada para sa shooting ng kanilang pelikulang Hello, Love, Again. Hindi lang naging emosyonal, kundi umiyak talaga si Alden Richards sa pagtatapos ng shooting ng team nila sa Canada base sa tukso ni Joross Gamboa sa kanyang Instagram post.
Halos ayaw ni Alden na mahiwalay kay Kathryn at ipinaparamdam nito ang posibleng pasasalamat nito sa kanya sa pagsasama nila sa Calgary.
Peste naman kasi tong ano eh, Kat din eh.
Mm.
Alden at saka Kathryn Bernardo, eh, nakakainis eh.
Mm-mm.
Kinikilig na ako ngayon. Peste naman kasi eh.
Alam mo, kahapon pagkamatay namin ng microphone ni Toby, nakakaloka to.
<laughs> Dumating na ako sa point na, ay wow, grabe. Kaya ginagawa to?
Totoo, sabi niya sa akin ni Toby, totoo ba to? Ano, si Kathryn at saka si Alden. Sabi ko, oo, kasi di ba parang may niluluto silang movie?
Oo. Ay nako.
Kinikilig ako para sa... <laughs>
<laughs> Una kasi, nung, nung ni-release or sinabi, nag-post na magkakaroon ng movie si Alden at si Kathryn Bernardo, hindi, hindi, parang hindi ako naniwala.
Mm.
Parang hindi, hindi sila magwo-work, no?
Okay.
Kasi syempre, Alden and Maine eh.
For you.
Di ba? Parang nandun na yun.
Oh, tapos, uh, Daniel and uh, Katrina, oh.
Tapos Daniel at saka ano, Kat- Kathryn, di ba? So yun, parang Alden tsaka Kathryn. At tingnan nga natin. Tapos nung nagano ko, napanood ko, ay wow.
Parang, oo. Hindi mo na-expect, eh, no, nakikiligin ka dun sa ako, ano nila, collab nila or sa pagiging partner, screen partners nila, partnership.
Hindi ko in-expect, no? Oo. Walang yan, nakakainis.
Kathryn Bernardo, Alden Richards, tapos nang mag-shoot sa Canada para sa pelikulang Hello, Love Again. Nag-wrap up na ang Canada shooting ng pelikulang Hello, Love Again na pinagbibidahan nina Alden at Kathryn. Ito ay binahagi mismo ng co-star nila sa pelikula na si Joross Gamboa na nag-post ng picture niya kasama sina Alden, Kath at ang direktor ng pelikula na si Cathy Garcia Sampana. Sinamahan niya ito ng caption kung saan tila binibiro pa niya ang emosyonal na si Alden. Hey, it's a wrap Canada. Oh, Ethan, ba't ka naman umiiyak? Last month, nagsimula ang film ng Hello Love Again sa Canada. Matatandaan ito ay sequel ng twenty nineteen hit movie ng Kathden na Hello, Love, Goodbye.
Pa, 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 Basta Labizares Idol.
Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawala.
Sandy Oliverio, the best.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba asahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Sandy Oliverio, the best.
At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang higit sa pag-ibig natin na magtatagal.
Basta Labizares Idol.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Sandy.